Pahiwatig Gabay Numeros. Ang mga pahiwatig na ibibigay ay mula sa mga pahiwatig ng kalikasan na umiikot sa ating panahon ngayon. Kaya gawing gabay na swerte sa inyong pamumuhay. Kuluban ng oras ay pwedeng manalo o alagaan ang gabay na numero o palitan ng inyong kagustuhan dahil ikaw o kayo ang magdidesisyon sa gusto ninyo na pwede niyong magamit sa lahat ng laro ng bola ng kayamanan ang mga numero na inyong magugustuhan na maaaring manalo ka ngayon o sa susunod o iba pa ang mananalo. Ito po ay gawing gabay lamang sa paglalaro ng kayamanan.
Aries, para sa 2 digits number games ay number 14 at number 6. Mga numero para kay Aries bigay ng gabay kapalaran ng sikat ng araw at ng mga bituin. Ang mga magic number mo ngayong araw ay number 24 at number 36. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte, na magpapaganda ng buhay ay color green at color white. Ang dinadalang numero ay number 17 at number 11. Ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number 29 at number 32. Mga numero na ikukuha ng ticket ngayong araw na bigay ng mga gabay kapalaran. At para sa 3 digits number games ay number 1, number 2 at number 5. Taurus, para sa 2 digits number games ay number 8 at number 19. Mga numero para kay Taurus bigay ng gabay kapalaran ng liwanag ng buwan at ng mga bituin. Ang mga magic number mo ngayong araw ay number 33 at number 17. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte, na magpapaganda ng buhay ay color yellow at color green. Ang mga dalang numero ay number 24 at number 11. Ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number 14 at number 8. Mga numero na ikukuha ng ticket ngayong araw na bigay ng mga gabay kapalaran. At para sa 3 digits number games ay number 2, number 3 at number 6.
Gemini, para sa 2 digits number games ay number 10 at number 12. Mga numero para kay Gemini bigay ng gabay kapalaran ng liwanag ng buwan at sikat ng araw. Ang mga magic number mo ngayong araw ay number 29 at number 40. Ang mga kulay na magbibigay swerte, na magpapaganda ng buhay, ay color yellow at color pink. Ang mga dalang numero ay number 11 at number 32. Ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number 23 at number 8. Mga numero na ikukuha ng ticket ngayong araw na bigay ng mga gabay kapalaran, at para sa 3 digits number games ay number 4, number 1 at number 6. Cancer, para sa 2 digits number games ay number 15 at number 11. Mga numbers para kay Cancer bigay ng gabay kapalaran ng sikat ng araw at ng mga bituin. Ang mga magic number mo ngayong araw ay number 36 at number 20. Ang mga kulay na magbibigay swerte na magpapaganda ng buhay ay color yellow at color white. Ang mga dalang numero ay number 21 at number 40. Ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number 11 at number 19. Mga numero na ikukuha ng ticket ngayong araw na bigay ng mga gabay kapalaran, at para sa 3 digits number games ay number 5, number 3 at number 6. Leo, para sa 2 digits number games ay number 10 at number 6. Mga numero para kay Leo bigay ng gabay kapalaran ng sikat ng araw at ng mga bituin. Ang mga magic number mo ngayong araw ay number 20 at number 29. Ang mga kulay na magbibigay swerte na magpapaganda ng buhay ay color green at color white. Mga dalang numero ay number 36 at number 31. Ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number 24 at number 11. Mga numero na ikukuha ng ticket ngayong araw na bigay ng mga gabay kapalaran, at para sa 3 digits number games ay number 3, number 5 at number 2. Virgo, para sa 2 digits number games ay number 15 at number 11. Mga numero para kay Virgo bigay ng gabay kapalaran ng liwanag ng buwan at ng mga bituin. Ang mga magic number mo ngayong araw ay number 14 at number 31.
Ang mga kulay na magbibigay swerte, na magpapaganda ng buhay, ay color red, at color white. Ang mga dalang numero ay number 27, at number 33. Ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number 10 at number 25, mga numero na ikukuha ng ticket ngayong araw na bigay ng mga gabay kapalaran, at para sa 3 digits number games ay number 2, number 1 at number 5. Libra, para sa 2 digits number games ay number 14 at number 6, mga numero para kay Libra bigay ng gabay kapalaran ng mga bituin at sikat ng araw. Ang mga magic number mo ngayong araw ay number 15, at number 21. Ang mga kulay na magbibigay swerte na magpapaganda ng buhay ay color yellow, at color white. Ang mga dalang numero ay number 36, at number 13. Ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number 29, at number 31, mga numero na ikukuha ng ticket ngayong araw na bigay ng mga gabay kapalaran, at para sa 3 digits number games ay number 3, number 2 at number 5. Scorpio, para sa 2 digits number games ay number 15 at number 2. Mga numbers para kay Scorpio bigay ng gabay kapalaran ng mga bituin at liwanag ng buwan. Ang mga magic number mo ngayong araw ay number 25, at number 31. Ang mga kulay na magbibigay swerte na magpapaganda ng buhay ay color green, at color blue. Ang mga dalang numero ay number 11 at number 27. Ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number 36, at number 20, mga numero na ikukuha ng ticket ngayong araw na bigay ng mga gabay kapalaran, at para sa 3 digits number games ay number 6, number 3 at number 2. Sagittarius, para sa 2 digits number games ay number 14 at number 8. Mga numbers para kay Sagittarius bigay ng gabay kapalaran ng sikat ng araw at ng mga bituin. Ang mga magic number mo ngayong araw ay number 23, at number 29. Ang mga kulay na magbibigay swerte na magpapaganda ng buhay ay color yellow, at color blue. Ang mga dalang numero ay number 15, at number 9. Ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number 31, at number 20, mga numero na ikukuha ng ticket ngayong araw na bigay ng mga gabay kapalaran, at para sa 3 digits number games ay number 1, number 6 at number 3.
Capricorn, para sa 2 digits number games ay number 15 at number 9, mga numero para kay Capricorn bigay ng gabay kapalaran ng mga bituin at ng sikat ng araw. Ang mga magic number mo ngayong araw ay number 14 at number 30. Ang mga kulay na magbibigay swerte na magpapaganda ng buhay ay color blue at color white. Ang mga dalang numero ay number 29 at number 16. Ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number 11 at number 31. Mga numero na ikukuha ng ticket ngayong araw na bigay ng mga gabay kapalaran. At para sa 3 digits number games ay number 1, number 2 at number 6. Aquarius, para sa 2 digits number games ay number 11 at number 8. Mga numero para kay Aquarius bigay ng gabay kapalaran ng liwanag ng buwan at sikat ng araw. Ang mga magic number mo ngayong araw ay number 25 at number 11. Ang mga kulay na magbibigay swerte na magpapaganda ng buhay ay color yellow at color white. Ang mga dalang numero ay number 29 at number 16. Ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number 31 at number 6. Mga numero na ikukuha ng ticket ngayong araw na bigay ng mga gabay kapalaran. At para sa 3 digits number games ay number 1, number 5 at number 2. Pisces, para sa 2 digits number games ay number 14 at number 10. Mga numero para kay Pisces bigay ng gabay kapalaran ng mga bituin at ng liwanag ng buwan. Ang mga magic number mo ngayong araw ay number 30 at number 21. Ang mga kulay na magbibigay swerte na magpapaganda ng buhay ay color green and color blue. Ang dalang numero ay number 17 at number 23. Ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number 9 at number 11. Mga numero na ikukuha ng ticket ngayong araw na bigay ng mga gabay kapalaran. At para sa 3 digits number games ay number 6, number 1 at number 4.